Ayan mga gawiks, ang masayang morning na maulan. Maulan ngayon dito mga gawiks. At ngayon ay Sunday. Nandito sa bahay. Wow, ang handa namin ngayon na uulamin dahil buo ang pamilya magluluto ng sariling lutong ulam. At ito yung aming lutuin ngayon, kalderitang pork. At ihanda na ang mga sangkap. At ayan na nga, prepare na. Ayan mga gawiks, hindi ko na isa-isahin, hindi ko na babanggitin. At ayan na yung nakahanda na mga sangkap. At ayan na, slice, hiwa-hiwa ang pork. Yan ay kalderitang pork. At maya-maya ayan ay lutuin na. I-marinate lang muna ng konti. So yan na mga gawiks, natapos na ang paghihiwa at hihugas na. At yan ay imamarinate na. Ayan.
Pagbili ko ng pata nun, iba ang lasa ng pagkaluto eh.
So yan na mga gawiks, yan ay tinimpla na ng pamintang durog or marinate na yan. So ayan na, konting tuyo. Ayan lang mga gawiks, dito sa bahay ay sa araw ng linggo ang pagluluto ng sariling ulam. At pagka ordinaryong araw naman ay siyempre dahil budget at para makatipid, hindi kumpletong pamilya, nasa work karamihan, kaya ang naiiwan ay bili lang natong lahat lutong ulam. Ayan, dahil mas makakatipid pag lutong ulam. So pag linggo lang kami dito mga gawiks nagluluto ng sariling ulam namin. Ayan na ang magic. Magic na para sumarap. So yan, imamarinate na yan. At mamaya mga gawiks, abangan nyo, magluluto na tayo. So yan na mga gawiks, tayo ay ready na sa ating pagluluto, no. Ayan, ang ating mga sangkap ay ready na at tayo ay nagpapainit na ng ating kawali. So ayan na nga mga gawiks, no, patuyuin lang natin to. Ayan. Pagka medyo wala na ang tubig at mainit na, ayan, paandar tayo ng ating suspan mga gawiks. Yun. Kundi na yung ilaw dito mga gawiks, walang ilaw yung kabila. So ayan na nga, mainit na mga gawiks, at lagyan na natin to ng ating mantika, no, para makapag-start tayo sa ating paggisa ng sangkap.
So, ayan. Maggisa-gisa ng ating sangkap, bawang at sibuyas, ayan. Sa ating pork kaldereta. Kaldereta pa more. Pag mainit na mga gawiks, saka na natin ilagay yung bawang sibuyas. So, ayan na mga gawiks, ilagay na natin yung ating sangkap, no? Yung ating bawang, bawang sibuyas. Ayan. So, yan na mga gawiks, nalagay na ang sibuyas. Ayan. So, mamaya yung ating pork, yun ay ating isunod para magisa-gisa dito, no? Gisahin lang muna natin at lagyan natin ng sabaw para pampalambot. So, yan na mga gawiks, yung ating pork ay atin ang prituhin o gisahin. So, ayan na. Ayan na ang ating paggisa ng ating pork. Mamaya, pag medyo brown-brown na ito ay ating tutubigan mga gawiks. So, ayusin ko lang sa paggisa, no? At mahawakan natin yung ating kawali. Yan, gisa-gisa pa more. So, ayan na mga gawiks, no? Yung ating pagpiprito o paggisa ng pork. Ayan. So, hindi na gaanong mapula ang kanyang laman, no? Dahil nagisa na natin. Bali-baliktarin lang natin mga gawiks. So, yan. So ito mga gawiks, ang ating pork cubes ay ilagay na natin, no? Ayan. Halo-haloin hanggang sa malusaw. Pampalasa. Pampalasa yan mga gawiks. Yan, malapit, malapit nang maprito ang ating pork.
Ito lang ang gamitin mo kasi hindi ko masyado. Bigyan mo na muna.
So ayan mga gawiks, lagyan natin ng tomato paste. Halo-halo.
Kaya wala pinagalo mo na kawali.
Ayan. Kaya nga, di ma. So ayan mga gawiks, yung pinagbabara na tira na sauce, no. Ayan, at yan ay ilagay natin. At lagyan natin konting tubig to mga gawiks. So ayan, ang konting tubig sa ating pinagbabara ng pork. Ayan.
Dagdagan mo pa yan eh.
Tapos palambutin natin yan mga gawiks. Lagyan pa natin ng tubig yan para pampalambot niya, no.
Kaya wag ulit yan.
So ayan mga gawiks, ang pampapalambot natin, no. Lagyan natin ng medyo marami-raming tubig. Ayan, takpan natin. Ayan, hanggang sa lumambot na yan. So ayan na mga gawiks, habang pinapalambot at papapakulo ang tubig ay lagyan natin ng pamintang dahon. Kasama sa timplada, siyempre pamintang buo. Ayan. Yan ang mga sangkap sa pork kaldereta. So okay na yan mga gawiks, papalambutin na natin yan. Yan. So yan na mga gawiks, ang tomato sauce naman ngayon ang ating ilalagay na pangtimpla natin, no? Ayan, sa mga sangkap sa ating pork kaldereta. Ayan, yung ating pagpapalambot mga gawiks. Ayan na. Ayan na yung resulta. Yummy, yummy. Kitang-kita ng ebidensya. Yan ang ulam namin ngayon. Happy Sunday sa lahat. Yan. Yan na. Papalambutin na naman ulit. Nilagyan lang natin ng ating tomato sauce. So ito na ngayon mga gawiks, no. Ang ating patatas ay atin nang ilagay dito sa ating ulam. Yes, yahoo. Ayan, yummy yummy na. At siyempre mamaya pa yan, ito munang patatas mga gawiks sapagkat medyo may katigasan ito, no. So ikalat lang natin, ikalat. So ilang hiwa lang to mga gawiks ang ating patatas. Ayan.
So sakto lang yan mga gawiks, no? Ang ating pagpapalambot ng ating pork. Kasama na yung patatas ngayon. Ayan. So takpan natin ulit mga gawiks. Pagka medyo malambot na yan ay sunod na natin yung ating sili. At saka siyempre yung hotdog. So ayan na. So ayan na mga gawiks. Ang ating ulam ay ready na. Ilagay na natin yung ating hotdog, no. Ayan. Kalat lang din natin ulit mga gawiks.
Lalo mo muna bago mo ilagay sili.
So sakto lang mga gawiks yung ating sabaw, no. Pinapalapot na natin at ilagay na nga natin yung ating hotdog, no. Ayan lang naman ay sandali na. Sandali lang, sandali. Wow, ang pork na rin natin yung sili mga gawiks.
Ito talaga mabilis pa talaga.
So ayan na yun. Ang ating pork kaldereta, ayan na. Yan, dagdag na Mang Tomas. Yan na mga gawiks, sabay na natin tong sili. Ayan. So ilang minuto na lang, yummy yummy na. Pwede nang hatulan, naluto na ang ating ulam. Ayan na ang mga huling sangkap mga gawiks. At mamaya ay patay-patay na yan. Yan. Wow. Yummy yummy. So dahan-dahang pinapalambot, no. Yan, takpan natin at mamaya-maya ay estimate lang ay pwede na. Patay-patay na yan mamaya mga gawiks. Sakto lang ang ating sauce. Yan, takpan natin. Saglit. So ayan na mga gawiks, hahatulan na natin yung ating pork kaldereta. At yan ay okay na at papatay na ang ating kalan. Wow, malapot na ang sauce. So ayan lang mga gawiks. At muli, siyempre, yummy yummy, kakain na kami. Kain na na!
Wow.
Kumain ka na, Loki.
Ayan na mga gawiks. Yummy yummy na, kain na na. Ayan na mga gawiks, tayo'y kakain na no. At tayo'y magsandok na sa ating lutong ulam no. Ay yung kalderitang pork. Ayan. Ayan. Wow. So ayan na mga gawiks, tayo ay mag-start na. Kakain na. Yes, yahoo. Bye bye.
Patapos na sa
Yan, maraming salamat muli sa lahat dyan, sa ating mga friends sa lahat. Ako'y nagpapasalamat sa inyong suporta at yan na nga ang ating natapos na menu for today dahil Sunday tayo'y nagluluto sa ating sariling bahay. Ayan. Subo-subo na. Bye-bye. Yahoo!